So, ayan guys, at mayroon po kaming alimango. Wow.
Hindi, Ako pinapapunta sa kuwan.
wala ka punta.
Ako pinapapunta sa...
So, yan po yung aming, babalian na po yan ni nanay. Ito po yung galing sa palaisdaan nina Kuya Emil.
Baka na may mga pa.
Aray pa daw. Nagpunta ako kay Tony. 7.5 naman.
Wow, apat.
Punta lang ako doon. Wala ko, ipapapicture lang.
Kaysa naman sa iyay.
Mas maganda pa yung ganun na eh, kaysa kuwan na eh.
So, ito na po yung bigay ni Kuyang alimango. At si tatay po ay nagtilas doon sa palaisdaan nila. Pinahingi po siya ng apat na pirasong alimango ni Kuya. So yan, salamat Kuya Emil sa alimango. Si tatay po ay nagpapandaw-pandaw ng lumpot doon sa palaisdaan ni Kuya. Ayan po. May mga pumasok po na tilapia, banak, tas po yung ano, tambong. So yan po kami, may pang-ulam na po kami ngayong almusal. So yan po, at kami ngayon ay nagpapakulo na ng munggo. So kami po ngayon ay magluluto ng munggo with crabs.
Ikaw ay tabatsoy.
So yan po, at ang Tita Grace ay nagtatago niya kay Nini.
Eh, oo. Tiya pala masarap ng kayapos.
Mabigat na, eh.
Mainit marami ko.
Parang kailangan mo na ng bagong pajama, bebe.
<laughs>
Kasi iyo ha, pikit na sa'yo. Pikit ka na?
Ate, samantalang dati. Ayan ay kahit hindi siya magmedyas. At abot sa ano ah.
Oo, yung medyas.
Sige, magbata muna kasi sige ko lang basura doon.
Ako po naman nagluluto ng munggo. Si tatay dito ay nagutay na ng aming
Oo, ang sarap naman ng ulam ninyo. Munggong alamang alimango. Kami toge.
gulay.
Kamag-anak ng ulam ninyo ang ulam namin, toge.
Ayan. So akin na po iyang hihimayin ang alimango.
Sabi, akin. Ako. Oh, nagsasalita ka na.
Oh, masasangat lang ng ano.
Okay na po ito.
Kumusta Papa? Saan galing si Papa mo? Saan galing?
Tingnan po natin.
Si Papa mo, saan galing? Ha?
Aba.
May kwarta pati ano yun. Baka napasama na, oh.
Hindi po. Oh.
Saan galing ang Papa mo?
Bagay sa na po.
Sobrang taba.
Saan galing si Papa?
Nag-ano ate, naghahanap kami ng kahoy dun ah.
Ah. Oh?
Gagamitin namin diyan nga ah.
Ah, ano ninyo? Ay, ano ba mong ngayon? Oh. Ah. Parang na itong sabatchoy na ito. Abay mo ka. Aba.
Wow! Aligi! Grabe oh.
Tabatchoy ka na. Tabatchoy ika. May laro daw mga kuya ngayon. Kasali sa mga magbabasketball.
Wow.
Hmm?
Aligi.
Nakakapanggigil ka. Ako na yung bagat ilalagay ko na sa bag ito. Ilalagay ko sa amin.
Iuwi na.
Ha?
Mahal, tignan mo katataba ng alimangong bigay sa atin ni Kuya.
Saan galing yan?
Kay Kuya Emil.
Walang ubos ang kanilang alimango, ano eh.
Aba, uho, ang piga. Pulos aligi, kaso po ito talaga
Eh, ikaw naman eh.
Pag mahina-hina, ay talaga ikaw po yung magkaka-allergy.
Una amoy ko, amoy alimango.
Grabe, oh.
Tama-tama alimango.
Hindi man ate, sobrang laki tingnan mo. Pero tingnan mo, siksik naman ang laman. Siksik ang taba.
Oo. Dati parang ako may hawak ng kuting. Ngayon, isa ng matandang pusa na.
So, yan na guys. At ito na po yung ating isasahog na alimango.
Isang matandang pusa na ang kamsang bigat na ito. Hoy. Ba't naman lagi nalulungkot ako nang istoryahin mo? Ako naman ay iyo lang sinisimangot-simangot.
So, yan po. At tayo ay magigisa na. At mantika. Yan, ilalagay na natin yung ating sibuyas at bawang.
Ah, ayaw yata niya ng ganito. Ganyan.
Parang ano naman ang niluluto ni Mama.
So yan po, okay na. Lagyan na natin yung ating sahog na alimango.
Martes lang may pasok. Baka Miyerkules ay wala uli. Huwebes, Biyernes. Di ba kakakunti ang papasok?
Munggo.
Nasa school hindi. Eh, kasya na yung media.
So yan po, lalagyan na natin ng tubig. Lagyan na natin din ng paminta.
Hindi pala uso ang mga aso ang kinakamatay ah.
Ano tayo yun?
Ano maraming aso?
Aso yun?
Lagyan natin ng asin.
Aso.
Abay, oo nga.
Hindi pala may uso ang aso kami.
Kasi ako pupunta dito kaninang umaga. Abay, akala ko na may maaga, kaya ako late na.
Ah, saka yung dalawang aso oh.
So yan po, at luto na. Ilalagay na natin yung ating malunggay.
Pero hindi naman totoo tuloy mo na yun.
So okay na po ang lasa na yan. Gulay na lang.
Pala pag
Mati kami punta sa Ringo.
Kaso nga lang, pagkagaling
So yun na po, at atin na ilalagay ang ating malunggay.
Ay, kami ngayon bukas ay papunta doon. Kami walang pasok. Ay, nag-aakit kami doon sa Sunflower.
Kami mag-anak.
Ay, di kami pupunta doon sa Dilhega. Sige tayo dumiretso sa diversion.
Tayo tayo mamista.
Tayo, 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 tayo.
Yayang.
Ay, yung kapatid ni Kuwan.
Ako.
Ni Isil.
Bay tayo, ikaw, malunggay.
Abay, ako naipasok. Ano yung laking sako?
Sa Tilat.
Otso.
Sa Tilat.
Otso. May kaya tayo sila. Aba.
Nakita mo ang magpalitilat.
Ay,
Nakita ko lang sa vlog.
Agoy, naka-aircon, nakakama.
ay patungan na ng TV. Sige, pag may patungan ng TV, magkaka-TV yun siguro.
Abay, oh.
Ari.
Patungan ng TV.
Luto na. Pwede nang kumain.
Ay, kulang.
Baka hindi yung aking.
Kulang ang chicharon.
Pag ito sa sakit ay. Dito lang dito.
Yan po. Kain po. Masarap ang aming ulam. Munggo.
Bukas dapat ang munggo.
Punuhan eh.
Bukas ay pwede eh.
Iya, punong-puno ang munggo. Ah, punong-puno ang alimangos.
Chicharon ano.
Ano na, pagpipitpit ka ng ano ah, sipit.
Lima ng sipit.
Ha?
Ayan, kinain mo.
Dalit pag ano ka na papa.
Salamat sinilas.
At hindi ko kaya ngutngutin. Kunin mo yung isang upuan. At ito.
Ibigay mo na lang doon sa kanya.
Hindi, dito na lang kaya siya. Anak, halika dito ka sa kalapit ng papa. Dito ka.
Buwan niya tanggal.
Saan kang bata? Ay, ito.
Ang pa rin naririnig yung kay Marina, iyak na. Bakit na?
Tanggal mo yung mga bahay, alisan mo lahat ng taba. Tapos <laughs> ilalagay mo yung munggo. Sabi na, tutuloy ni Ma.
Kay mga payat.
<laughs>
Ay, oo ah. Nakakaano ah. Hindi kaya ma-allergy. Kapira allergy po.
Ano yan?
May sipit.
Sarap.
Tama. Aba. Iyak si Malia.
Abo.
Oo, sabi ko naman.
Baka naman natatakot dito Maria Banyaruan na. Abo.
Ano ko nakakapag. Ano ba?
Hindi na mainit na kasi.
Ano gilid?
Shake naman, shake.
Oh. Oh, tama-tama talaga ang kain.
Tama kasi ng baso.
Wow! Iya!
Iya, sabi ni Maloy. Yan, halika.
Paborito yan ni Malo.
Iya.
Painagsik, ano ba mo? Maano yan? Mapino.
Avocado shake.
Oh, kuya.
Thank you.
Oo.
Ano?
<laughs> Nilalaglag ang bata.
Naglaglaga na! Ay, nakaw!
Sige, matanggal na ba?
Kaya na pinin.
Sige po.
Ano sasabihin mo?
Kain, kain, kain.
Sarap.
Salamat!
Lahat mo na yan.
Salamat po.
Lahat na yun, tita.
Na-share na lang ko ni tatay.
Oo, dami naman na yan. Ate. Padala mo sa ate ang kuwan.
Dakpan.
Baka mabasa pa dito.
Abay, pero mo kalahati na napalagay.
Ako na itong Laging ko sayang.
Ay.
Ano, pang-abukado.
Ano ba gayon ah?
Papabi kasi Ninay, wala na naman. Ha? 6 lang kayo, wala na naman.
Oh. Thank you so much.
Sige po.
Ay, masarap.
Ayoko na.
Ayaw ko na.
Kaya naman ito.
Ayos.
Nakakadya kayo. Ano ulam? Kaya lang, sa kita ko na nararamdaman. So,
Hindi pa naka-play. <laughs> Kaya hindi naka-play, magbibigay ka ng bago.
hindi na maliliit ang pula. Hindi talaga puno.
Puno nga.
Aba, puno po.
Kaya bakit maliit?
Saan na nasa pakain na yun?
Aba, yung bahay na eh, puno. Ba't dito mo kunin yung bahay? Yan mga bahay na yan.
Nasaan? Bigyan mo sa ano.
Na doon.
Natin na.
Ay, parang ba pinata?
Kunin mo yung bahay.
Pwede na dyan na. Tara mo na Kuya Makon.
Dalawa po yung natin eh.
Eh, talaga. Yaka, nawala ka pa ako, di natatakot magkain na yan. Yan nga gusto ko, yaligat. Alam mo, masarap na luto alimango. Pag yung malalaki-laki, putol at gagataan. Yun yung makikita ko ang lasa ng alimango. Ginataan. May sabaw.
Wala sa ba ko yun?
Wala.
Kakain naman na baby.
Nayoho ang taba.
Iya, eh, maligat.
Yeah.
Oo, mahal. Nasubo na ko, <laughs> nasubo na ko sili.
Masipit.
Oh, ibisan mo yan.
Nga po, bibisan niya.
Marami na nakatinapa yan.
Abay, oh, halos maubos po na yun na doon sa tupper eh.
At tinunaw na yan.
Tinis.
Yan ay kay Maloy. Yan ano.
Hindi na siya kumain na yan.
Uy, ayaw ko ng piga. Tanggalin mo luloy.
Ano? Labas mo mo.
Pinananyang pigay.
Tanggalin mo luloy yung piga.
Takot lang pala doon sa inyong laruan.
Ano?
Takot sa laro. Ano, matakot.
Ano?
Takot daw sa laro.
Kaya mahal, ayoko ng piga.
Lagay mo lang dyan at ako ang bahala. Tingin kanin.
Huwag kang magpasobra luloy. Baka ulit kay Mama Maliyo.
Yak, oh. Lulukuhan na liyo. Kuya.
Iniisip ninyo yung gano'n yun ay.
Bakit di ako? Kuya, walang munggo ako managkain na yan.
Sino ito?